Hello, ka-Pilipinas! Luzon, Visayas, Mindanao. Kukuha naman tayo, idol, ng buko. Ayan o. Pasilip mo yung buko. Yung kakawitin. Sarap nito, idol. Gagawing buko salad. Ayan. Kawitin natin, Lodi. Ito sa mga taga-probinsya. Uh. Diba, idol? Mga Lodi, oh. Ano mo yung kinakawit ko doon? Tapos, babalik mo dito sa akin. Natukod. Bunot. Bunot, mga lodi, yung kwan. Talim. Mapurol na eh. Yan. Yan, kita. Yung. Oo. Yung idol na bunot siya eh. Mm. So idol ay walang sabat. Na ano lang, napukpok lang yung ano niya, kawayan. Yun. Oh, kita nyo, idol. Yan ewan, idol, isa eh. Yun oh. Oh, di ba? Tingnan natin to. May laman pa itong isa ito. Ikutin mo yan. Oh. Yan natin yan. Ikutin mo lang yan. Ito mo dito.
Ayan. Yan mga idol. Ito ay fresh buko. Yung sa mga may mga sakit sa bato. Ito ay gamot yung sabaw nila. Masarap po ito. Saka welcome to my brand new vlog mga lodi. Ito ay napakamahal sa Maynila. Mga lodi, pakikita ko sa inyo kung ano laman sa mga taga Maynila. Ang ganyan lodi. Pag-iinom ka ng sabaw dito sa probinsya, oh. Yan. Tapos ganunin mo. Oh, di ba? Galing. Ito, natin. Ang sarap idol. Pakikita ko sa inyo yung laman. Masasayang lang yung sabaw. Oh. Mm. Di ba mga lods? Mm. Yan ang buko or mura sa Tagalog. Ito ay napaka sarap. Napaka ano to, pag yung mga Christmas, tapos yung may mga kasalan, ito yung ginagamit nila para pangbigay sa mga bisita na buko salad. Pero sa totoo lang idol, mas masarap yung ganitong puro kaysa nung nilalagyan mo pa ng mga ingredients, kasi yun lang, mga dikulay lang naman yun. Ito, original talaga to. Mga pang special to, kahit mayayaman, gustong gusto to mga lodi. No. Doon sa gusto ng aking videos, uh, next episode ko, ito sa kabundukan, ang vlogger ng kabundukan ninyo. Yan. Follow and share lang kayo mga kalodi ko. At tinatapos ko nga yung six minutes ko para naman uh, makita nyo kung ano ka excited yung ating mga vlog mga lodi. Ano? Ayan. Tapos, siyempre, doon sa lahat ng gusto makakita ng good vibes, uh, follow, follow na lang tayo, no? I-subscribe nyo rin ako pala lodi sa YouTube channel ko, Ian De Castro. Ano po? Ngayon, tingnan nyo ako ang YouTube channel ko. Meron po ako dyan YouTube channel. At mapagpalang araw lang po sa ating mga kalodi, Luzon, Visayas, Mindanao. At shout out na lang kay Ma'am Rose Martan, tapos kay Boss Carepa, kay Romeo Bersa Bisonicio, Jules Diad, Raymond Buban, Paligtars Family, Villarasa Family, uh, Toscano Family, Elorsa Family.